Isang mapagpalang araw sa ating lahat. Ako po si Sarina Espaloma at yung ilalahad kong turuan para sa daily devotion na pinamagatang Ano ang dahilan ng pagpunta ni Jesus sa langit? So yung concept natin ngayon is Ascension. So yung scripture natin ngayon is Acts chapter 1 verse 9 to 11 na sinasabi, "And said, Men of Galilee, why do you stand looking into heaven? This Jesus who was taken up from you into heaven will come in the same way as you saw him go into heaven." Tagalog, sabi nila, kayong mga taga-Galilea, bakit kayo nakatayo rito at nakatingin sa langit? Itong si Jesus na umakyat sa langit ay magbabalik gaya na nakita ninyong pag-akyat niya. So, yung katuruan natin ngayon is number 1. The Ascension is the enthronement of Christ in heaven of Kings of Kings. So, meaning to say, nang si Jesus ay umakyat sa langit, ipinakita niya yung kanyang tagumpay bilang hari sa lahat ng bagay. Ang kanyang ascension ay ang mga opisyal na pagtanggap ng trono ng langit na nagsasaad na siya ay may ganap na kapangyarihan at otoridad sa buong manlilikha. So, the ascension is the enthronement of Christ in heaven as King of Kings. Next, ascension is the beginning of the invasion of the nation. Meaning to say, ang ascension ni Christ ay hindi lang isang pagtatapos ng kanyang misyon, kundi simula ng pagpapalaganap ng kanyang paghahari dito sa buong mundo. Ang kanyang pag-akyat sa langit ay tanda ng pag-abot ng Ebanghelyo sa bawat bansa at lahi. At ang kanyang paghahari ay magsisimula sa bawat puso at sa buong sangkatauhan. So, the ascension is the beginning of the invasion of the nation. And lastly is the ascension assures us that earth will become a territory of heaven. Meaning to say, yung ascension ni Christ ay nagbigay ng pag-asa na ang mundo ay maging ganap na sakop ng kanyang paghahari. Hindi lang siya hari sa langit, kundi ang kanyang kaharian ay dahan-dahan magpapalawak dito sa lupa. At sa huli, ang langit at lupa ay maging isang lugar ng kanyang presensya at kagalakan. So, bilang application po is number 1, live under the kingship of Christ. So, meaning to say, nang magpatuloy ang buhay mo, ituring mong si Jesus Christ ang hari ng iyong buhay. Ng bawat isa sa atin, no? Ang iyong mga desisyon, galak at pagsunod ay mula sa kanyang mga utos at mga turo. Maging tapat at magpasakop tayo sa kanyang kaharian.
Example na nandito, no, kung si Jesus Christ yung hari ng buhay mo na nideclare mong hari ng buhay mo, ang bawat decision mo, mula sa relasyon man yan, trabaho, school, pakikisalamuha mo sa ibang tao, ay batay yan sa mga prinsipyo ng Ebanghelyo. Hindi sa mga pansariling kagustuhan mo lang o mundong pananaw. So, live under the kingship of Christ. Next, let Christ invade your family through the gospel. Meaning to say, ang iyong family ay isang lugar kung saan maaaring maranasan ang paghahari ni Jesus Christ. Ibahagi mo bilang follower ni Jesus Christ na kilala kay sa Panginoon. Ibahagi mo ang Ebanghelyo sa bawat miyembro ng family mo at ipanalangin na maghari si Jesus Christ sa bawat puso ng family member mo. So, let Christ invade your family through the gospel. And lastly is long to witness the return of Christ to complete and redemption. Meaning to say, ang Ascension ay isang paalala na si Jesus Christ ay babalik upang tapusin ang kanyang gawain sa kaligtasan. Naway mag-alab ang ating mga puso at pagnanasa sa kanyang muling pagdating at patuloy na magsikap habang hinihintay natin ang pagbabalik ni Jesus Christ. Example dito na sinasabi na long to witness to return to Christ complete our redemption. Habang naghintay tayo ng pagbalik ni Jesus Christ, maaari tayong maglingkod ng tapat, magbahagi ng Ebanghelyo at maghintay na may pag-asa tulad ng isang alipin na matyagang naghintay sa pagdating ng kanyang amo. No? So, long to witness the return of Christ to complete our redemption. Ayun lang ang ating sa daily devotion. Namin natin kayo mag-share sa iba, share ma-apply sa ating buhay. Thank you po sa pakikinig at God bless po sa ating lahat.